Patay sa umano'y hazing ang graduating sanang criminology student sa Quezon City. Hawak na ng PNP ang apat na suspect na posibleng sangkot sa initiation rites. May live report ang aming kasamang si Bien Manalo. Bien?
Rise and Shine, Audrey, nanawagan ng hustisya ang pamilya ng 25 taong gulang na lalaki na isang criminology student na nasawi dahil sa hazing sa isinagawang initiation rites ng isang fraternity sa Quezon City. Ayon sa inisyal na investigasyon ng mga pulis, bandang 2:00 ng hapon kahapon nang mangyari ang insidente sa isang abandonadong gusali sa Calamba Street, Santo Domingo, Quezon City. Kinilala ang biktima na si Aldrin Liri Bravante, 25 taong gulang na isang graduating criminology student. Naihatid pa umano sa ospital ng dalawa sa mga sospek ang biktima nang mawalan ito ng malay matapos ang isinagawang initiation rites. At bandang 6:40 ng hapon, idineklarang dead on arrival sa Chinese General Hospital ang biktima. Ilang oras bago naaresto ang naunang dalawang sospek, sumuko na rin sa Criminal Investigation and Detection Group ng Quezon City Police District ang dalawa pang sospek. May panawagan naman ng ama ng biktima.
Nakikiusap lang talaga ako na hustisya lang po, danyos lahat ng gagastusin ng anak ko, dapat gawin nila. At saka makulong sila.
Mahaharap sa kasong paglabag sa Anti-Hazing Law of 2018 ang mga sospek. Audrey, kasalukuyang nasa kustodiya na ng Criminal Investigation and Detection Group ng Quezon City Police District ang apat na sospek. Patuloy naman ang investigasyon ng mga otoridad kaugnay sa nangyaring insidente. Samantala, Audrey, sinusubukan natin hingan ng pahayag itong mga sospek at maya-maya lang ay magbibigay na rin ng pahayag ang pulis kaugnay nga dito sa nangyaring hazing. At mula rito sa Camp Karingal, balik sa iyo, Audrey.
Abangan natin ang update sa balitang yan. Maraming salamat sa iyo, Bien Manalo.